Alam mo ba? Pulang Bato Falls, bakit pula ang bato, pero di ang tubig? Alam mo ba na may isang talon sa Pilipinas kung saan pula ang paligid, pero malinaw ang tubig? Welcome sa Pulang Bato Falls ng Negros Oriental. Location at Nature Fact, matatagpuan sa Barangay Malabo, Valencia, Negros Oriental. Kilala sa kakaibang pulang kulay ng mga bato at lupa na nakapaligid sa talon. Pero ang tubig, malinaw na parang kristal. Bakit pula ang bato? Ang mga batong nakapalibot sa talon ay may mataas na iron content. Dahil dito, ang iron ay nag-o-oxidize, parang kinakalawang, kaya nagiging mapula o kulay kalawang. Resulta, isang natural red rock formation na para bang artwork ng kalikasan. Bakit di pula ang tubig? Dahil dumadaloy ang tubig mula sa bundok, malinis at sariwa. Hindi nadadala ang kulay ng bato sa tubig dahil hindi ito natutunaw, kundi nananatili sa mga ibabaw ng bato. Tourist attraction. Isa sa mga paboritong spot para sa nature lovers at content creators. May natural pool at hanging bridge din malapit para sa I G-worthy shots. Ang Pulang Bato Falls ay paalala na sa likod ng kakaibang kulay, may siyensya at ganda ang kalikasan na dapat pahalagahan. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.